So, alam nyo ba guys, ito yung tahong ni Carla. <laughs> Ito yung nawawalang tahong ni Carla. <laughs> So, ito na guys yung mga nakuha ko guys. So, dito lang tayo sa may gilid. Ito guys, oh, napakarami dito guys. Ito guys. Wow! Ayan. So, hello guys. So, nandito tayo ngayon guys sa tulay guys. Ayan. So, napakarami ditong tahong guys. Ito guys, yung tahong guys. So, napakarami dito ng tahong. So, mangunguha tayo guys. Ito guys. So dito lang natin ilalagay guys. Wow. Karami guys ng tahong. Ito wala itong laman. Nakakapit sila guys sa ano, bato. Hirap kunin. Oy! Ade! Oy! So guys, nakuha din natin. So dito lang to guys sa gilid guys, doon si Kuya no. Doon sa gitna malalaki doon yung ano, yung tahong. Di gaya dito sa ano gilid lang, medyo maliliit. Doon sa kinukuha na ni Kuya yan no. Malalaki doon yung ano tahong. So, alam nyo ba guys, ito yung tahong ni Carla. <laughs> Ito yung nawawalang tahong ni Carla. <laughs> So, ito na guys yung mga nakuha ko guys. So, dito lang tayo sa may gilid. Ito guys, oh, napakarami dito guys. Ito guys. Ayan.
Napakarami dito, guys. Pero okay na gad. Ay, ito, guys. So, alam nyo ba, guys, ang pinakamasarap dito na pagluto, guys?
Kaldereta.
Hindi, ano, tahong kari. Masarap to, tahong kari, guys, kung alam nyo lang, guys. Di nyo alam, guys. Alamin nyo, guys, para malaman nyo, guys. <laughs> Guys, sa gilid lang sila, guys. So, may maliit dito, guys, na pusit. Ayan, guys, oh.
Yan, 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 yan.
Ang liit, ay.
Takon to ka di.
Kita daw. Kita daw.
Ito na. Balik ka didi, balik, balik.
Ito, guys, oh, ito.
Ay, di pare Joel, ura man, pare.
Umbot tayo na to. Dara na to, balde. Kaya pala, guys, nawawala yung tahong ni Carla kasi nandito pala, guys, yung tahong ni Carla, guys. So comment kayo, guys, kung anong masarap dito, guys, na luto, guys. Ay. Ito, guys. Marami-rami ito, guys. Siyempre, pipiliin lang natin yung medyo malaki-laki na. Tapos, yung maliit, babalik natin.
Ito guys. So, masarap naman to guys din pag ano, ginisa. Masarap din to ginisa. So ito guys, ito. Malalaki to guys. Ay. So ito guys. Ito lang muna natin ilagay. Ito guys. So guys, ito pala yung nakuha natin, mga ilang minuto lang guys, mga 20 minutes. Ito agad yung nakuha natin guys. Ayan guys. Walang jowa guys. Sana all walang jowa.
Kaya dito, no? Bisan adag ko. Kay di man mabaligya.
So yung maganda dito guys, manguha guys, pag ano, hindi malaki yung dagat. Kasi makikita mo talaga yung mga tahong. Ngayon nahirapan tayo panguha kasi medyo lumalaki na yung ano, tubig. Ganda guys sa gitna. Kaso wala tayong silip. Tulad ni Kuya yun, oh. May silip si Kuya. So on the spot lang yung pagpunta namin dito. Oh. So guys, may maliit na alimasag guys, ayun. Ayun. So ito na guys lahat yung nakuha natin guys. So okay na yata to pang ulam guys. So maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. So sana paki-share nyo itong video na to. At paki-like na lang din. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga video. So thank you guys.